T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Oras po natin sa buong kapuluan ng Pilipinas, apatnapu't dalawang minuto makalipas ang alas otso ng umaga. Patuloy na tumataas ang kaso ng whooping cough o pertussis sa Pilipinas. Sa datos po ng Department of Health o D O H, umabot na sa one thousand one hundred twelve ang naitalang bilang ng mga pasyente na tinamaan ng pertussis sa buong bansa, habang fifty-four ang nasawi simula po noong unang araw ng Enero hanggang ikatatlumpu ng Marso ngayong taon. Ito po ay halos sa thirty-four o tatlumpu't apat na beses na mataas kumpara sa tatlumpu't dalawang kaso ng nakahahawang sakit ang naitala sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Dagdag pa ng Health Department, patuloy na umaakyat ang nagkakasakit ng pertussis sa kanlurang Visayas, Lambak ng Cagayan, Caraga, Gitnang Luzon at Cordillera Administrative Region. Nakapagtala din po ang ahensya ng seventy-seven percent ng mga tinamaan ng whooping cough ay nasa edad limang taong gulang pababa, habang apat na porsyento lamang sa mga nakatatanda na may edad dalawampung taong gulang pataas.